Gusto naming marinig yung commitment nyo kung ano ang gagawin natin after this. Pwede ba meron sa W C C, na estudyante? Ano ang pwede nating i-contribute bilang mga kabataan? Ang bibo ni Sir, oh.
Hi everyone, uh, ako si John Fergus Sapangan, uh, isang uh, estudyante ng W C C. Uh, actually, ang W C C ay isang S D G advocate. Um, pinagsama-sama ang isang ang mga leaders ng uh, is, mga organization sa W C C. Uh, tinatawag namin itong Youth for Global Goals. Actually, uh, nagpunta kami sa uh, Baguio City for uh, Global Youth Summit. Pumunta rin kami sa uh, Pampanga for Global Youth Summit. Then, um, we tackled um, No Poverty, the S D G one. And then, ang pinakamalaking gathering sa na for youth, uh, ginanap din siya sa M O A Arena. And then, sa pumunta rin kami for Youth for Volunteerism sa University of Makati. And pumunta rin kami sa W C M C for Youth for Human Rights. Ayan. So, um, kung gusto niyo pong uh, maging, ano ba to, maging advocate para sa ating uh, tawag dito, uh, kalikasan, um, I advise you na uh, sumali sa mga ganong uh, platform na tumatakal about hindi lang sa climate change, kundi sa sustainability and development ng ating bansa. Yun lamang po.
Maraming salamat. Ay, teka, yung para sa Guimba, ano naman ang gagawin mo? Mga Guimbanians tayo eh.
Um, as a Guimbanians, uh, actually hindi ako taga Guimba. <laughs> I'm from Rizal Nueva Ecija po. Uh, Rizal Nueva Ecija po. Uh, uh, dahil nga nandito ako sa Guimba, Guimba, uh, yun. Kailangan lang natin ng engagement and um, participation sa mga local organizations na sumusuporta hindi lamang sa klima, kundi yun nga, sa sustainability and development ng ating uh, bayan. Yan lang po.
Yan. Thank you. Oh, sige, magtatawag na ako. C R T. Ano ang maiko-contribute ng C R T? Wala na bang iba? <laughs> Sige, halika na. Ikaw yung ano eh. Uh, very active.
Hello po. Um, as a student who indulge or who belongs to an organization, one of the contribution of our schools in society or in the community itself is uh, by promoting uh, environmental awareness po. Since sa school po namin, in our institution, we are conducting uh, proper waste segregation as well as the cleanliness itself. And uh, by doing that, or by promoting that uh, kind of platforms or advocacies in our community, we are able to develop our um, full potential in terms of preserving our environment.
Thank you, C R T Bartolome Sanggalang High School. So, ano ba ang kinocontribute ng Bartolome sa ganitong mga aktibidad?
Hello. Good morning po. I am Ashira Gail C. Galapon, the S S L G President of Bartolome Sanggalang National High School. And I represented um, um, Nueva Ecija and our Learners Convergence twenty twenty-four, which involves um, like a symposium po. We did also symposium for climate change. And also as an S D G advocate, I attended the um, International Youth Celebration of uh, that was held in Pampanga, that we learned so many things that we can um, implement in our um, community po. So, first of all po, as a Guimbanians, um, kami pong mga S S L, eh, S S L G, and that not just the student leaders but also the students of Bartolome Sanggalang High School, we tend to participate in every way we can, especially um, kagaya po ng trash run and attending this kind of events po. And as for our school po, in coordination of our YESO, Youth for Environment for School Organization, um, we have um, plenty of activities that was pla- that is planned out po to make our school, not just our school, but our community, to um, be a better place for everyone po.
Thank you, Bartolome Sanggalang National High School. Bloom! Ano ang ginagawa na ng Bloom uh, sa ganitong advocacy? Sige na, Bloom. Share, share lang.
Hello everyone. And as a president po from Bloon S A G, uh, base po sa base po sa na-observe po namin di- ng ngayon sa ating symposium, uh, bilang kabataan po, deserve po namin na magkaroon ng isang healthy environment. Kaya po bilang leader, kami po yung way para mag-spread ng knowledge and kami po yung magsisimula kung paano yung gagawin para uh, ma-maintain po natin ng isang malinis at healthy environment po. Hindi lang po para sa amin, kundi po para sa lahat.
Thank you, Bloon. Nagpandayan High School.
Good morning. Good morning po everyone. I am Yasha Georgia Dumlao from Nagpandayan National High School. So, ang una po namin ginawa, yung mga Y A S O officers po, nagkaroon po kami ng tree planting sa aming school wherein nagtanim po kami ng mga kalamansi. And then lahat po ng mga students, we are scheduled sa pagdidilig po doon. And then hindi lang po doon nagtapos. As a grade ten student po, meron po kaming subject na A P, which is ang topic po namin doon is contemporary issues ng first quarter. Ne- meron po kaming ginawa ng mga recycled material. So, ginawa po namin yon. And then last po namin ginawa, sa Science Month, nagkaroon po kami ng event and nakapaloob po doon yung event na trash art. Which is ang rule po, lahat ng mga trash sa aming school, yun yung i-recycled namin. And then after nun, though tapos na po yun, nagkaroon po ng parang empowering sa mga students na after nun, parang pinapahalagahan na po namin yung mga basura. Yung mga ginawa po naming trash art, for example, sa section po namin, ang ginawa po naming trash art is trash can po mismo, which is became usable po. And then yung mga yon ginamit po namin para sa pag-segregate. For, personally po sa section namin, nakasegregate po yung mga papel, mga cup. So meron din po kaming mindset na it can be usable. So tinatabi po namin para makagamit po namin for future purposes. Yun lang po.
Palakpakan naman natin ang Nagpandayan National High School. Andito pa ba yung San Bernardino Integrated High School? And next, Bunol Integrated High School.
Magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga po, ako po pala si... Okay, so magandang umaga po sa ating lahat. Ako nga po pala si Maria Jessica Austria, ang S S L G President ng San Bernardino Integrated School. At ang maiki-contribute po ng aming paaralan da, para sa climate change ay ang pagsisegregate mabuti ng mga basura. Yung, dahil ang pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan ay makakatulong po ito sa atin upang mabawasan ang mga kalat sa lansangan.
Maraming salamat. At uh, yung Bunol Integrated National High School.
Hello po, bilang Y E S O President po ng Bunol Integrated School, kami po ay nagtayo po ng basurahan po. Nagpakalat po kami ng basurahan sa iba't ibang side ng school. Yun lang po.
Maraming salamat. Okay.